Yeah, try tayo, try, try, try. Hello, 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 hello. Meron tayong isang kilong giniling.
Ano try mo?
Na-try tayo ng gumawa ng luncheon meat.
Sige.
Diba? Magagawa tayong maling ganito. Ayan. Ayan.
Pero kung ano,
Pero homemade. Try natin. Ito isang kilo. Isang kilong giniling. Tapos giniling pa uli natin dun sa ating food processor na ginil-, gilingan. Tapos meron tayong patis. Meron tayong patis na apat na kutsara. Ayan. Halo-halo. Tapos, ano to? Yung
curing.
pure, pink.
Dito.
Pink salt. Ayan. Curing powder. Hindi natin yan. Mga preservative. Tatry lang natin. Tapos, ako'y nahihirapan maghalo eh.
Kuya, meron din
Hindi na, maghuhugas naman ako ng kamay. Naghugas na po ako ng kamay. Tapos, asukal.
ganyan.
One, one cup, uh, one cup lang, isang kutsara lang yan. Ayan. Halu-haluin lang natin yan. Mekos-mekos lang natin yan mga insan. Tapos, white, white pepper. Isang kutsarita lang din to. Kumbaga, bumili lang din kami ng extra para sa susunod. Para kahit papaano. Mekos-mekos lang natin yan mga insan. Naghugas naman po ako ng kamay. Kung kayo mag-alala. Ayan. Tapos, apat na kutsarang Apat na kutsarang cornstarch. Oh, ah. Tatlo. Apat. Puro takal-takal. Yan. Malagkit na siya.
Dapat
Wala pa siyang tubig. Pero maglalagay din na kami ng tubig na pakisuyo nga man. Ng tubig na malamig na malamig. Yan.
Bali, dalawa
Dalawang cup. Sige.
kasi one half lang ito.
Isa. Dalawa. Puro takal-takal po muna tayo. Yan. Yan.
Bali na
Halo-halo na natin yan. Imekos-mekos natin yan mga insan.
hanggang
Hanggang sa matuyo o mawala na yung tubig.
tapos
Lumapot.
ay kasi hindi ginagawa ko
Yan. Itatry lang po natin itong maling-maling o ano na to.
siya.
Lechon, lechon meat. Yan. Natutuyo-tuyo na siya. Dahil wala tayong trabaho, ayan, ito. Luto-luto muna. Ayan. Mo, nakikita nyo na pong wala ng tubig. Ayan. Lumalapot na po siya. Uy. Naglag. Huwag po ay mag-alala, malinis naman po yung pwestuhan ko. Pinalinisan ko kanina yan. Tapos yung aking kamay. Yan.
Hmm.
Tapos ilalagay na lang po natin ito sa llanera. At iba, iano natin ang magdamag. Bukas na natin i-steam daw to. Wala po tayong ano. Wala po pa po tayong finished product na ito. Bukas pa.
Pwede na yan.
Panoorin nyo na lang. Ay.
Di ba?
Hindi po kayo mag-alala. Malinis naman po yung kamay natin.
Nagtrabaho naman tayo sa bakery. Kaya sanay mag masa-masa ng ganyan.
No.
Parang tinapay lang yan. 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 Parang maganda-ganda na kulay. Oh. Oh. <laughs> Parang mauulit. Depende na lang sa lasa. Yan. Lapot na nga, hirap na nga haluin. Oo, oh, ayan oh. Nagbubuo na siya. Oh. Yan. Yan. Okay. Whew. Lalagay na natin sa llanera. Tingnan natin kung ilang llanera to. Tapos sisiksikin natin mabuti. Yan, siksik. Kung mag-alala, malinis naman yung kamay natin kahit papano. Maghugas naman tayo ng tatlong araw na. Yan. Pagka po wala tayong ginagawa mga kagulong, ayan. Kagagawa ko lang po kasi ng gulong, sakto-sakto to, lasa. Lasang-lasa ng grasa. Yan. Tapos titiktikin pa natin yung mabuti. Para daw walang ano, walang mga bilog-bilog. Uy, natawag na ako nung apo ko, maglalaro na raw kami. Eh, magluluto po tayo ngayon. Tapos pagkayari naman nito, luluto tayo ng ulam. Magpiprito tayo ng lapu-lapu at yung ating gotong Batangas.
Okay, kami ito.
Yan, yan o. Mm. Yan. Nilalapat-lapat lang natin mabuti. Yan. Para wala raw bilog-bilog. Ah. Huwag kayong mag-alala. Maganda na kulay. Oh, ha? Tapos pipianin pa natin to.
Yung apat yung
Sinisiksik lang natin mabuti. Hmm. Tatlo kalahati. O, tatlo.
hmm, doon ko na.
Sakto lang, tatlo. Hmm. Hmm. Oh, ano, galing, no? Sakto sa, oh, sukot na sukot niya, tatlo. Hindi, tatlo.
Kasi ito Tayo ng paa kamay mo.
Hmm.
<laughs>
Natin na pa natin yan para ano. Ayan. Saan natin lalagay sa rep, maya maya ayusin lang natin. Sisiksikin pa raw natin mabuti.
Wala ako maghapon.
Hanggang bukas, bu pwede bukas na to.
Eight hours.
Wait, hours, pwede mamayang ang gabi.
Mag magdamag.
Para bukas, pwede na. I-ano natin, i-steam natin.
Mamayang gabi pwede na.
Pasensya na kayo, wala tayong mabilisang gawa. Yan. Try-try lang yan. Tapik-tapik. Yan. Hmm. Yan. Tatapik-tapikin lang natin mabuti yan. Hmm. Sarap po yung kamay, di ba? Yung mekos-mekos ng kamay. Para pagkano, at mm, maganda ang resulta, gagawa na lang kami ng maling. Ha?
Makakapag
Um, para hindi ganong mga preservative, preservative na yan. Yan, kukuhanin ko na yung ating, tatabi ko muna ito lahat. Yan na po, ito yung ating plastic. Try natin yung plastic natin. Ah. Ayan.
Ano yan? Clean wrap?
No, cling wrap. Ayan. Babalot na natin siyang paganyan. Ayan.
Higpit.
Hihigpitan natin siya. Ayan. Yung dalawang balik. Ayan. Yan. Ayan.
Hindi.
Ipit.
Hindi,
Ay, hindi, ayun nga yun. Parang nga maipit eh.
hindi naman ganun lahat.
Yan. Ipit na ipit na siya para bukas. Yan. Oh. Yan. Sa.
No?
Para siksik na siksik.
Yan.
Yan, sik para siksik na siksik po yung ano, para walang bula. Ba, isa. Yan. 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 Tapos, sisiksikin uli natin siya. Tapik-tapikin lang uli natin yan. Para maging siksik.
Ah. Ah, yung pangatlo. Isa, dalawa, ito yung pangatlo. Yan. Mm. Mahigpit na mahigpit para dalawang balik. Mm. Yan. Para yung pagkakap, ano nung ano, siksik na siksik. Para bukas. Yan. Ayan. Okay. Yun na po yung ating tapos na luncheon meat ni Kagulong. Salamat po.